Magandang hapon po sa lahat. Meron po sana akong tanong kasi meron po kami ditong puno na hindi ko po alam kung anong pangalan pero meron po siyang bunga. Ayan o. Ang bunga niya po is parang guyabano na parang atis. Ayan. Pag nabiyak po yan, parang atis po ang anong loob niyan. O guyabano ang laman niya. Pero hindi po siya kinakain dito. Wala rin pong dumadapo na mga langgam dyan o mga ibon para kumain dyan. Baka nakakalason po ang ano na to. Ayan po siya oh. Baka meron po nakakaalam sa inyo kung anong puno ito. Ayan. Ayan, kuha tayo ni ano, ni Dodong Bulodong. Ay, hindi pa siya hinog. Hindi pa siya mabuksan. Sobrang tigas. Yan po. Ayan po. Hindi pa po siya mabuksan gawa ng hindi pa siya hinog. Hilaw pa.